Te, ano yun, te?
Ha?
Ano yun, te?
May ano po kayo, kuya? May...
Te, kulog ka ba?
Hmm?
Kulog ka?
Bakit?
Kasi pinatibok ng puso ko.
Ano, fuckboy ka, no? Fuckboy ka?
Sasama yan.
Eh, sino ka ba?
Ano ko yan?
Sama ka ng sama.
Best friend ko yan. Isa yun.
Kakagising ko lang.
Kakagising ka lang, wala sa pagkalika.
Oh, di ba? Ang urte.
Di ba? Ganda, no?
Si ano?
Lorena! Lorena!
Sobrang init dito sa paliparan. Buti na may electric fan ako maliit. Ay, no.
Sa umpisa, kahit di mo ko akitin, malasing mo lang ako agad sasama.
Ito. Wow! Anong unang panalo? Te, ano yun, te?
Ha?
Ano yun, te?
May ano po kayo, kuya? May...
Te, kulog ka ba?
Hmm?
Kulog ka?
Bakit?
Kasi pinatibok ng puso ko.
Ano, fuckboy ka, no? Fuckboy ka?
Hindi, te. Ano, te? Anong gusto mo, te?
Mga babaero to.
Anong gusto mo, te? Ako?
Lo, pilingero to.
Wow!
Kapal ang mukha mo, kuya. May ano kayo, kuya? May milk tea kayo?
Meron, te.
Milk tea?
May ano, milk tea?
Bastos to!
Oh, ano gusto mo? Ano ba? Ano?
Guard, may bastos dito, guard!
Uy! Ano ba? Ano ba?
May ano, may burger kayo dyan.
Ay, walang burger eh.
Burger tsaka yung fries.
Ay, titindahan to, te. Walang ano dito, te. Pero pwede tayo. Gusto mo, mag-date tayo. Bili tayo ng gusto mo.
Date?
Hmm.
Ano ka? Ano ka? Ano, Alden? Si Alden ka ba para sumama agad ako sa'yo? Kapal naman ang mukha mo, kuya.
Ano yan?
Baka may ano kayo dyan? May juice kayo ng vape?
Ha? Ay, hindi to vape shop yan eh.
Juice kayo ng vape? Ay, wala kayo.
Mali ah. Te pala. Ano to?
Ano?
Ano yan? Ano yung bili mo?
Nag-ano kasi ako dito. Wait lang. Nag-crave kasi ako sa Piatos.
Ay, Piatos. Oh, 7 lang to.
Kulay green.
Ay, di 7. Eh, di 7 po.
7. Wait.
Ano pa? Ano pa?
Tapos, may soft drinks kayo?
Soft drinks. Oh, meron.
Yun, ang bait mo naman.
Siyempre, cute-cute mo eh.
Ewan, babaero, bolero.
Nice! Uy, hindi.
Bolero!
Tadya ka kaya kita dyan.
Ano?
Hindi, wala. Ano yan, te?
Kamusta?
Ba't ka nakakamusta din naman?
Kinakamusta ka?
Te, wait lang, te. Ito, meron pa nga na. Ano lang? Sige, ano na lang sa'yo lahat? 10. 10 piso lang.
10, ang bait mo naman. May baka ano mo naman, gentleman.
Oo, siyempre, ganda-ganda mo eh.
Ay, kuya, wala pala akong ano, kuya.
Mamaya ka na. Ha?
Wala akong cash.
Cash?
Opo, hindi ako nakapag, ano, naiwan ko.
Ayun lang. Ay, sige, te, okay lang, te. Bukas na lang, te. Balik ka ulit.
Pwedeng ano? Pwedeng pa Gcash ko na lang?
Oh, pwede naman.
Ay, okay, sige.
Sige yun, Gcash.
Ay, kuya, wala akong load pala, kuya.
Ay, putik. Pero okay lang, te. Sige, te. Ano na lang, te. Bukas mo na lang yan. Balik ka na lang dito bukas.
Babalik na lang ako bukas.
Oo, pwede ka baligawan, te.
Liligawan mo ako?
Oo.
Paligo ka na, paligo ka na. Kasi nandiyan na si Papa eh.
Uy, anong papa?
Liligawan mo ako. Baka mamaya may girlfriend ka, mga fuckboy kayo.
Oo. Wala, baliw. Ikaw lang.
Sabi-sabi kayo may jowa, pero ano kayo?
Pati niya ako, nagtalikod ka nga. Ay, mga gusto ko eh. Yun yung mga gusto ko.
Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit di mo ko akitin.
Oo.
Malasing mo lang ako sasama.
Sumama ka sa akin.
Sasama yan, sasama yan.
Sino ka ba?
Ano ko yan?
Sama ka ng sama.
Best friend ko yan.
O sige na.
Best friend ko nga pala papakilala ko sa'yo.
Hindi, sabihin mo ano, lucky me.
Lucky me. Kuha pala kami ng Lucky Me pala.
Ay, lucky me pa. Anong kukuha? Ba't kukuha?
Ay, di ba di ako nakakuha ko kanina? Dadagdagan ko na lang.
Ay, sige, dadagdagan mo na lang. Pero balik ka bukas, ha?
Dadagdagan ko.
Lucky me maanghang?
Oo.
Kahit ano.
Tsaka ano, tsaka Kopiko Blanca.
Ay, sige.
Yes, Kopiko Blanca.
Kopiko Blanca. Ngayon ka.
I-send ko na lang kuya sa may ano kuya ha. Pag ano, pag may load na ako.
Oo naman, basta ikaw. Basta ikaw, panalong panalo ka.
Baka may ano kayo dyan kuya, mga itlog.
Mga itlog yan ang gusto ko.
Meron pa, meron.
Mga itlog talaga, itlog mo.
Yan.
Isang tray?
Hindi po ikaw po bahala. Kahit ilan, kahit mga dalawa lang.
Dalawa. Oh, ito na lang.
Ay, nandito pala yung friend namin.
Ay! Ano yan?
Best friend ko yan.
Uy, dong, ano gaganda niyo naman?
Baka may kaibigan ka pa, pakilala ko to.
Marami yung kaibigan dito.
Korea kasi yan galing.
Ay, Korea.
Kakauwi niya lang kanina.
Pati nga ng mata kong singkit. Ay, tang ina, singkit.
Uy, Chinito.
Chinita, chinita yan. Oo.
Ano?
<laughs>
Paniki. Ano? Wow!
Ano yan? Ang ibig sabihin nun, ang handsome mo daw.
Ay, parang sa ML. Oh, parang siya yung kumanta nung, ano ba yung kakagising ko lang.
Oo.
Ay, hindi siya yun.
Eh, hindi siya yun, hindi siya yun.
Kakagising ko lang. Uy, ang urte.
Oh, di ba?
Di ba? Ganda no?
Si ano?
Lorena!
Hindi.
Lorena!
Morena yun, morena.
Ah, sige na, ano pa naman gusto mo? Ang ganda mo talaga, paipo naman ako, paipo ako.
Kukuha. Uy, uy, mga best, niligawan niya daw ako.
Uy, hawakan niya.
Niligawan niya daw ako.
Yung ganyang mukha, ligawin yan eh. Hindi.
Babaero ka.
Meron kayo, ano?
Red Horse?
Ha?
Walang Red Horse yan. Walang Red Horse yan dito. Ano sinasabi?
Wala ba rin?
Ay!
Sorry.
Uy!
Kukuha pa sa... Iaano ko na lang, kuya.
Ano yan? Sino yan? Uy, kilala ko yun ah.
Dahil parang ano lang yan.
Ayun yung nangungutang sa akin ah.
Hindi yun.
Baka kahawig niya lang yun. Galing ng Korea nga kasi yan.
Lapit ka, lapit ka, lapit ka, lapit ka, lapit ka, lapit ka, lapit ka.
Galing nga ng Korea yan.
<laughs> Oh, puta na. Ayan o, tingnan mo. Ayan na naman yung pamilya ano.
Hello, Pards. Hindi na, bilisan nyo na.
Puking ina na ito.
Pards.
Layo na lang kayo, nasaya na kayo.
Pre, ano ka lang, pre. Bakit na lang ako.
Ay, puta na mo, kakarmahin din kayo.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.